Ang NBA ay isa sa pinakamalaking sporting brand sa mundo, na higit sa 10 bilyong dolyar ang kita, ayon sa website ng Sports Value. Dahil sa laki ng liga, ang mga superstar players ay binabayaran ng naaayon, na nakakakuha ng ilan sa pinakamalaking kontrata sa lahat ng sports. Ayon sa ESPN, nilagdaan ni Boston Celtics star guard Jaylen Brown ang pinakamalaking kontrata sa kasaysayan ng NBA noong July 2023, na pumirma ng 5-year $304 million na Supermax extension, na nagpapakita kung saan pupunta ang liga sa mga kontrata. Ang pagtaas ng mga Supermax contracts at mga bagong kapanapanabik na young generations of talents ay magagarantiya na ang tanawin ng mga kontrata sa NBA ay magbabago magpakailanman, na posibleng maalis ang kasalukuyang nangungunang 10 sa loob ng ilang taon. Narito ang kasalukuyang top 10 highest paid players of all time sa NBA. Hindi kasama dito ang mga sponsorships at business ventures. Number 10, Shaquille O'Neal. Ang Big Diesel na si Shaquille O'Neal ay isa sa mga pinakadominanteng manlalaro sa kasaysayan, na nanalo ng apat na titulo sa NBA at tatlong Finals MVP. Para sa kanyang dominance, mahusay na nabayaran si O'Neal, kumita ng halos $290 million. Ang kanyang pinakamalaking kontrata na mahigit $27 million ay dumating noong 2004 season. Number 9, Paul George. Ayon sa Spotrac, ang Clippers star na si Paul George ay kumita na ng $300 million sa kanyang career sa NBA. Nagpamalas noon ng eksena kasama ang Indiana Pacers at itinatag ang kanyang sarili bilang isang mahusay sa NBA. Ang 8-time All-Star ay inaasahang kikita ng around $45 million ngayong season. Number 8, Kobe Bryant. Tulad ng iniulat ng Sportskeeda, si Kobe Bryant ay isa sa mga greatest players of all time at naglaro sa kanyang buong karera sa Lakers, na nanalo ng limang titulo sa NBA. Si Bryant ay kumita ng mahigit 20 milyon kada season para sa kanyang huling 8 taon sa liga. Isang testamento sa kanyang tagumpay sa Los Angeles. Number 7, Kevin Garnett. Ang The Big Ticket na si Kevin Garnett ay ang pinakamataas na kinita na hindi active player sa listahang ito at nakakuha ng malalaking kontrata sa pamamagitan ng pananatiling tapat sa Minnesota Timberwolves sa halos lahat ng kanyang karera. Gayunpaman, pagkatapos sumali sa Boston noong 2007, ang dating MVP sa wakas ay nanalo sa kanyang nag-iisang NBA Championship noong 2008 season. Number 6, James Harden. Tulad ng iniulat ng mga sanggunian sa basketball, si James Harden ay naging kilala sa kanyang pagiging trade demanding sa contracts na humihingi ng kalakalan tulad ng kanyang paglalaro sa court.
Si Harden ay dating MVP, 10-time All-Star, at 3-time scoring champion, ngunit hindi pa ito na-convert sa NBA ring. Number 5, Russell Westbrook. Ang kakampi ni Harden sa Clippers na si Russell Westbrook ay nalampasan siya sa top 5, na nakuha ang bulto ng kanyang pera ng maaga sa kanyang career sa Oklahoma City Thunder, kung saan siya ang MVP ng liga. Ang kanyang pinakamataas na kita na taon ay halos 44 million kasama ang Lakers noong 2022. Number 4, Stephen Curry. Ayon sa Spotrac, ang superstar ng Golden State Warriors na si Steph Curry ay nabayaran ng husto sa pagiging primary member ng Warriors Dynasty sa nakalipas na ilang season, na nanalo ng dalawang MVP awards, isang Finals MVP, at apat na NBA Championships. Number 3, Chris Paul. Marahil ang pinaka nakakagulat na kasama sa listahang ito ay ang kapwa Warriors guard na si Chris Paul, ang lalaking binansagang point god pagkatapos ng limang NBA assist titles. Si Paul ay kumita ng mahigit 100 milyon sa kanyang anim na season sa Clippers, at mula noon ay nagkaroon na ng bumper contract sa Phoenix at GSW. Number 2, Kevin Durant. Tulad ng iniulat ng Basketball Reference, si Kevin Durant ay isa sa mga pinakamahusay na manlalaro ng NBA kailanman, nanalo ng mga parangal sa MVP, dalawang NBA title, at 14-time All-Star. Ang kanyang pinakamataas na bayad na kontrata ay ngayong season, kasama ang Phoenix Suns, na kumita ng halos 46 million. At ang number 1, LeBron James. Siyempre, ang pinaka-highest paid player sa kasaysayan ng NBA ay si GOAT LeBron James, na kumikita ng halos 500 milyon sa mga kontrata lamang. Si James ang all-time scoring leader, four-time NBA champion, at four-time Finals MVP at naglalaro pa rin sa antas ng MVP sa kanyang ika-21 season. Sa pagtaas ng mga bumper contract extension sa kasalukuyang klima ng NBA, sinong mga batang superstar ang sasali sa listahang ito in the near future? Let me know your thoughts sa comment section. Huwag din kalimutan ang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.